Oh, good morning mga kahamog. Tapos na tayo maglatag. At tayo ay maghanap muna ng almusal natin. Ayun, paki-share ng ating video at paki-subscribe na rin. Sana paki-ano yun, oh. Sarap tayo magkalat yun doon. Hanap muna tayo ng ating ano, maalmusal. Ubos na yung ating ano, maagang naubos yung mga dahon-dahon natin. Wala na tayong kangkong.
Ate Katet! Ate Katet, dapat hindi na ate tawag
Ang sarap ng ulam mo!
Alam mo.
Ate Katet, dapat di na ate tawag hindi po Nanay Tina.
Magugulatin.
Ay, ah, Nanay Tinay.
Oh, anay, ginagawa
Manok ang pinapabilihan sa kanya kasi ulo na ang binili, oh, kasi talaga na.
na ginagawa mo na naman ako.
Bakit? Matanda.
Ano?
Ano?
<laughs>
Magkano bang ano?
Si Mali-Mali rin to eh, no? Para sa Ate Tina.
Magkano ba yung toyo?
Mali.
Bebe.
To.
Oh.
Ano, ano, ano?
Tuyo saan?
Toyo sa utok. Ay, utok, utok.
Sa utok. <laughs>
Alam, nalaglag ang utok.
Tuyo sa utok. <laughs> Tuyo sa utok pala eh. May tuyo sa utok. <laughs>
Salamat, D J na labas.
Hindi.
Wala na akong ma-D J!
May tuyo sa utok pala to.
Unang papalit.
May tuyo sa utok.
Wala mo muna yung
Wala.
May tuyo ka sa utok. <laughs>
Toyo sa utok.
O te, nahulog te.
Ha?
Barya.
Nahulog ang akin. Ay, piso. Ay, ay, ilan?
Mm, ang piso ang ano. <laughs>
Ano talaga itong
Mahulog sana yung isa. Mahulog isang daan na yan.
Sigarilyo.
O, sigarilyo pa hinanap.
May tigrin lang sa kaan
Fortune, uso pa ba yun?
<laughs> May tuyo sa utok eh.
Bakit? Unang